Yung bahay namin may aircon. Wow! Sala. Oh, ang TV, ba't ayaw nyo buksan? Manood tayo ng ano.
Oh, sayang yung binayad eh, no?
Sus. Libre kami wifi dito.
Oh my God!
Diyan lang naman yan. Oh, sa ilaw pa lang, oh, mayaman na.
Wow!
Diba? Mayaman kami, pulutan namin, oh. Native na manok.
Lame kayo! Okay kayo!
Ayan, oh. Super ano? Red horse, super red horse. Hindi sipa yan kasi may pakpak yan. Tapos pinanood namin, ayan, oh.
Robinson.
Ayun.
Ayan ka mga kabrom-brom, dito na kami sa Robinson Tuguegarao.
Mga angkol, nandito na kami mga angkol.
Call! Dito na kami, call! Huwag ka na mainip, call!
Hintay lang saglit, call ha.
Oh, call. Wait lang, call ha.
Kami.
Hanap lang kami garahe, call ha. Wait lang, call. Wait lang, call. Dito kami, call. Robinson Tuguegarao, call. Yung call, oh. Robinson Tuguegarao, call. Yan.
Ay, dalawa pala ba? Huwag pala isa lang pala.
Hindi, mahaba. Mahaba siya.
Malaki pala ay.
Malaki pala siya. Malaki itong Robinson. No entry. Exit. Oh, asa ng entrance?
Andun, oh.
Hanap lang namin ng entrance, call. Oh, call. Hanap namin ng entrance, call.
Hintay, hintay lang, call ha.
Oh, yung call, entrance call, oh.
Kami call, call, call.
Call, daan kami, call. <clears throat> Yon, dito na nga kami. Robinson, ano, Tuguegarao. Tanong natin yan kung saan tayo pwede magbaba, call.
Call, call.
Call.
Tanong lang po ha.
Ah, saan ang delivery nyo, call?
Salamat po.
Kung pwede kami magbaba, call. Yon mga kabrom-brom, nandito na nga kami sa Robinson Tuguegarao. So, ito, trabaho to. Tuloy-tuloy ito trabaho namin. Diretso na to stall. So, kung may ano tayo mamaya, hindi tayo busy.
Kung may katanungan kayo, hindi namin masasagot yan.
Mga pitik tayo mamaya. Oo, kung may katanungan kayo, hindi ko na masasagot. Manood na lang kayo. Hindi kayo nag-abroad eh. <laughs> Ayaw, di ma. Manood lang kayo. Huwag na kayo magtanong. Hindi naman kayo nag-abroad eh.
Ang dami nila mga
Ayun, kung medyo makaluglag tayo sa oras mamaya, pitik-pitik na lang tayo.
call, ticket.
Ayan, call. Dito na kami sa Robinson Tuguegarao, ano? Dito na kami sa ano, delivery parking. So, atras na tayo. Ito yung entrance.
Pwesto tayo dito. Yun. Dito na kami sa ano, Robinson Tuguegarao. Naghanap lang kami ng chicks. Kaya kami nag-iikot.
Bro, what are you talking about, man?
Sarado na ang mall. Hanap kami ng CR. Ay, ito, restroom. Ayan, oh, restroom.
Bakit nandito ka pa sa loob?
Eh, siyempre. Ayun, oh.
Ano ka ba? Pastor ka? Police?
<laughs> Unahan mo pa ako. Oh, video natin.
Buisit! Yo, yawa.
Wala na naman tisyo?
Buisit. Kailangan talaga.
Ihi. Tara, ihi na ako. Ano? Ano?
Ako, ihitae siguro lalabas ko.
Ihitain natin. Ay, ganda ng ano nila, tiles.
Marble.
Dito tiles. Hindi, tiles lang to. Hindi ito marble.
Para marble.
Oh. Ganda, no? Kombinasyon ng puti at saka itim. Oh, kami na lang tao ngayon dito.
All goods, all goods.
Kami na lang tao ngayon dito.
Ganito sa kanila, guys, pag ano. Tapos ito.
Sarado na kasi, no? <laughs> All good. Oh, pakita natin kung paano mag, ano, paano pa tagasin yung tubig.
Okay.
Paano? <laughs> Parang tanga lang. Ah, ang galing! <laughs>
Yawa.
Ako nga. Ah, ang galing! <laughs> Parang tanga lang. May tatlong tanga pumasok sa CR. <laughs> Tanga nga, tanga nga. Okay. May tatlong tanga pumasok sa CR. <laughs> Ah, kala nyo ah. Okay. Okay. Ano kaya kung magtaguan tayo? Ha? Nasaan na yung guard? Ayun, nagsara ng gate ang gwardiya. Ito bahay ng pahan namin dito. Tuguegarao. Pasalamat lang tayo sa gwardiya. Binuksan tayo ng gate. Saan yung gwardiya? Guard! Salamat, guard! <laughs> Binuksan tayo ng pinto ng gwardiya. Ang bait ng gwardiya.
Kasama namin dito.
Asan na yung gwardiya? Guard. Thank you, guard ah.
Saan natin lagay yan ba?
Ano mo tsinelas dito?
Ayaw mo ba?
Yun mga kabrum-brum.
<laughs> Nakasalamin pa.
<laughs> Madilim. Dito kami sa Tuguegarao kung saan dito kami matulog. So, ayan inupahan namin bahay. Oh. Mayaman kami ngayon, mayaman. May gate kami, may gate. Wow! Binuksan kami ng gwardiya kanina. Guard, thank you, guard. Ang gwardiya na. Ang bait ng gwardiya dito. Binuksan kami ng gate. Ayun, oh. Pasok na tayo sa loob. Lahat ng gamit, pasok.
Hindi, yung ano lang, mga tools lang yung
Ay, mga tools lang. Ang bait ng gwardiya dito, binuksan kami. Binuksan ang gate, ang bait ng gwardiya.
Yaman natin.
Yaman namin ngayon. Ayan, oh. Kailangan iwanan ang tsinelas.
Wala nang tools dyan. Wala nang tools.
Saan?
Huwag mo na ibaba lahat. Yung tools lang.
Saan tayo daan? Hubarin natin tsinelas natin. Ay, akala ko doon. Oh, ganda. Mayaman na kami ngayon. Ah, pangmayaman na kami.
Ng puta. Mukhang legit ah.
Pangmayaman na kami ngayon. <laughs> Oh, ganda oh. Uy, may nakahanda pa oh. Oh, red horse. Oh no! Yun mga kabrobro, mayaman kami ngayon. <laughs> House tour namin kayo, ang ganda. Ay, camera ah.
May space to?
O, tingnan nyo, ang ceiling pa lang, ha?
May space tong FX.
Ceiling pa lang, ipakita ko sa inyo. Oh. Tapos may TV. Tapos may aircon.
May tao pa.
Tapos ayan oh.
Kunin ka wifi.
Ay.
May wifi dito.
<laughs> Ah, may wifi.
Oh, siyempre.
Ay, sus!
Connected na.
<laughs> Hindi na kailangan natin mag-ano. Ano pala, wifi.
TV pala.
Yun mga kabrom-brom. Mayaman kami ngayon. Bahay namin, oh. Dito sa Tuguegarao, ang mukha lang namin ang di mayaman.
Huwag mo na sa amin, di ba?
Haggard na haggard eh, sa biyahe. Kaya pahinga muna kami ngayon. So bukas, pahinga muna, no? Kapagod eh.
Easy.
Mayaman kami ngayon, babawi kami ngayon. <laughs> Yan yung bahay namin, may aircon. Ang sala.
Maya maya lang.
Oh, ang TV, ba't ayaw nyo buksan? Manood tayo ng ano.
Oh, sayang yung binayad eh, no?
Sus. Libre kami wifi dito.
Ay, may ano. Ay, may phone pala dyan.
O, dyan lang naman yan. Oh, sa ilaw pa lang, oh, mayaman na.
Ilaw pala, panalo na.
Diba? Mayaman kami, pulutan namin, oh. Native na manok.
Lame kayo. Okay kayo.
Ayan, oh. Super ano? Red horse, super red horse. Hindi sipa yan, kasi may pakpak yan. Tapos pinanood namin, ayan, oh.
So yung pinanood pala namin habang nagtagay-tagay. Pinanood namin, sinearch namin yung dinaanan namin kanina, yung bukid. Ayan. So alam ko na ngayon kung anong pangalan ng lugar. Malico. Nueva Vizcaya. Pangasinan Road. Ayan.
Napakaganda.
Malico.
Hindi ka pala, kuya.
Kaya Malico dahil paliko-liko siya. Yung mga kabrom-brom, susubukan natin ngayon dito sa TV na to kung kayang ma-search yung ating channel. So, ayan, tingnan nyo. So, punta tayo dito sa voice. Ayan. Lobo na Vlogger. So, ayan ha. So, ayan, lumabas. Lumabas ang ating ano, channel. Ayan. So, pwede na nating... So, pindutin na natin ang Lobo na Vlogger. Oops. Lobo na Vlogger. Pindutin na natin. So, lalabas na ang ating mga vlogs.
Oh my God!
Ayan. Ang ganda. Ang galing. Mayaman eh. Pwede tayo magsalita kung ano lang i-search natin dyan. Di ba? Ulitin ko talaga.
Ayaw, di ba?
Oh. Lobo na Vlogger. Oh, so, ang galing. Lumabas talaga. Ang galing, di ba? Oh, ayan. Lumabas ang channel natin. Ang galing. Mayaman kami eh. <laughs> So, ayan yung ano, latest na vlog natin. Ayan. Ayun, oh. Ang galing. Yun mga kabrom-brom, ang oras ay... Anong oras na?
Gising pa kami, kabrom-brom.
Alas 3. <laughs> Gising pa kaming dalawa.
Kahit puyat, gising.
<laughs> Kahit puyat. Ayan, inubos lang namin to. Ayan, pulutan namin. Ano yan? Native yan.
Jurassic. Jurassic.
<laughs> Jurassic. Native yan mga kabrom-brom. Ayan, may laman pa. So, tinulugan na kami nila Bossing at kanila Madam. Tsaka si Bossing Arnold, tulog na. Kaming dalawa, gising pa. Ayan, natuwa lang ako. Pinanood ko na yung sarili ko sa TV talaga. Ayan yung latest vlog. Ayan, matulog na kami. Saan ang kwarto namin? Ito may pinto. Sila Bossing. Andyan. Dito kami. Ayan. Ayun, may double deck. Ayun, may double deck. Dito na sila. Ay. Buto ka. Oh, tragis. Utot. Nasa lubong ko. Ay! Utot talaga. Sa lubong ko. Ibang amoy eh.
Ano?
Buti nga sinir siya yo.
Ako na daw ang nakikiamoy, ako pa ang galit. <laughs> Shout out! Iyon ang maiwan na alaala dito. Yung utot. <laughs> Ayun. So dito, <laughs> si Arnold nasa taas. <laughs> Kaming dalawa na dito sa baba. Grabe talaga. Ay, umutot ka.
Ikaw na lang nakikiam.
Yun mga kabrom-brom.
Mga angkol.
Ayan, good night. Tabi kami ni Jel.
Mga angkol, tabi
Ayun si Jel.
Tabi kami angkol.
Si Bossing Arnold, dahil double deck itong tulugan namin.
Kita mo, kita mo.
Ayan oh, nakanganga.
Ano pala?
Ayan oh, nakanganga. <laughs> Inunahan na kami ng tulog dyan siya sa taas.
Bye guys.
Ayan. Huwag na natin istorbohin.
Guys, matulog na kami.
May aircon na, may electric fan pa.
Matulog na kami guys.
Hindi na namin buksan yung electric fan, baka mamaya mangatog na kami sa lamig.
Baka mamaya hindi na kami makabakod. Manigas na kami.
<laughs> Bukas ko na kayo eh, ano, tutor. Bukas na ako magtutor kay walang time, medyo mainit-init na tayo ngayon dahil sa nainom natin.
Bukas, magla-live kami guys. Magla-live kami bukas guys.
Ang ganda ng bahay namin, mayaman na kami. <laughs> Kaya good night, mga mayaman.
Ngayong gabi lang.
Boss, mayaman tayo ngayon, babawi tayo.
Oh, good night.
<laughs> Good night, mayaman.
Hindi ka nag-live.
Alam niyo mga kabromrom, mga 10 minutes na siguro ako nakahiga. Di pa ako inaantok eh. Kasi ang iniisip ko bukas, gaganda na yung kutis ko. Kasi naka-aircon kami.
Yawa, mga guys.
<laughs> Ayun ang aircon. Kasi mayaman kami. <laughs> Ang ganda na ng kutis namin bukas. Aircon. Oh. <laughs> Kala nyo ha.
Mas na po.
Kaya, ang tulog mayaman, pag mayaman, magpapaalam muna sa inyo yan. Oh. Good night.
Paalam. Sweet dreams.
Sweet dreams. Good night mga mayaman.
Mayaman na sana kami kaso wala eh.
Hi.
Nahulap kapitbahay.
Good morning mga kabromrom. So actually, kanina pa ako nagising ng 6, 6:10 ata yun, 6:20. So anong oras na? So nakapagkape na ako, maligo na sana pero bago tayo maligo, kaya medyo ang lagkit na. Itutur ko kayo sa bahay kung saan yun yung tinirhan natin dito sa Tuguegarao. Napakaganda, napakasulit ng bahay na natirhan namin dito. Tara, itur ko kayo. Mag-umpisa tayo sa labas, paloob hanggang sa taas. So dito may gate. May gate siya, may garahe. Ayan, nakagarahe. Tapos, ikot ko muna kayo dito sa labas. So, napakaganda. May water tank siya. So, meron pa dito upuan niya. So, sarap dito magkape. Ayan. Sarap dito magkape. Oh, pwede dyan magkape. Di ba? Tapos dito sa kabila.
Ang ganda, may upuan pa doon. Tapos yan naman yung mga kapitbahay. So ngayon, ang oras ay alas 8 na. Diba? Tahimik ang paligid. Tahimik na tahimik. So dito, may kapihan pa oh. Ayan ang paligid niya. Tapos ayan. Ayan, inikot ko na kayo. Dito. Tapos ito yung pinaka main door entrance. Ayan. So hindi na namin binuksan. Dito na kami sa may kusina. Tapos ito ang kanyang pinaka-dirty kitchen. So dito ako nagkape kanina. So hindi akin yan, kay madam yan. So meron pang parang kwarto dito. So hindi tayo pwede rito kasi hindi natin alam kung anong meron yan. Mas do not enter, hindi naman tayo allowed dyan. So ito, washing. So may washing. Tapos meron pa dito ang lababo sa labas, sa may parking. Ayan. And then, may CCTV dito sa parking. Tapos, pasok na tayo sa loob. So kung gustong magluto, ayan. Dito sa labas. Ayan, may lababo. Tapos pasok tayo dito sa loob. Open. Dito sa kusina ito. Tapos ayan. Sa kanila na yan may mga gamit na. May rice cooker. Ayan, may mga kutsara. Ay, may music. Tapos ito yung lababo. Tapos ito yung kanilang CR. So, akala mo hindi CR, no? Ayan tayo, oh. <laughs> May tao na ba? Ah, may tao sa loob. Mamaya balikan natin. Pakita ang CR. So dito tayo sa loob. <laughs> So mag-off lang ako kasi may music sa loob. Pasok tayo. Oh, ganda. So dito may mga ipapano. TV, may aircon. May electric. Ay, mo, kung nanghinaan ka pa sa aircon, yan, may electric fan. Mga gamit namin. Tapos, ayan, akyat tayo sa taas. Sa taas tayo. Yes, Lord. Tapos dito, may salamin. Ayan. Yun. Dito may dalawang kwarto. Ayan, dyan tayo kagabi natulog. Ayan, si Bossing Busabos. <laughs> Yan ang pwesto niya. Ang ganda. Kasyang-kasya lang ang ano, double deck. Parang pinasadya to ah. Sukat na sukat lang eh. Ito may aircon, may electric fan. Kaya lang may music sa baba. Ito yung main. Oh.
Ayan. Pasok na natin to. Dito pa yung mga bata eh. Tapos may kwarto pa pala dito. Hala. Tatlo palang kwarto nito, higaan. Parang attic. Wow, ang galing. Meron pa pala dito. Oh, galing. Meron pa pala dito. Ibig sabihin tatlong tol. Ay, ko na video. Ganda. Bye-bye. So, ito ang kanyang CR. So, ayan. CR niya. Diba? Ang ganda. May shower. Yung may exhaust. So, yon sa halagang 3,000, 12 hours na mag-stay ka rito. Sulit ang 3K na pagtambay, na pag-stay dito. So, na-search lang ito nila madam sa Google, naghanap sila ng pwede naming matuluyan dito sa Tuguegarao. Kaya iyan ang na-search nila. Sulit. So, shout out po sa may-ari nitong bahay. So, 12 kasi ang alis namin dito.
Andito lang yung kanina eh.
Ayun,
Hi guys! Uwi na po kami.
pauwi na kami.
Ah, uwi na kami.
Pabalik na kami ng Isabela. Sa Isabela na naman kami mag-i-stay hanggang bukas.
Eh, ay, kami.
Dahil may gawa pa kami doon sa Isabela.
Look guys.
Look guys, what's that?
I don't know.
Oh, kini, huwag niyong galawin niya.
Ang laki ng bahay. May yung candy namin dito.
Sa kwarto nila, wala na silang naiwan doon, sila Jel?
Ten, ten, ten.
Ah, chinik na. Okay. Yun mga kabrobrom, let's go. Alis na kami rito at lipat na kami sa Isabela. Pero bukas pa ang uwi namin, so sa Isabela naman kami mag-i-stay. Tara, bye-bye.
Gusto niyo candy? Gusto niyo candy?
<laughs> So, magbababay na kami rito.
Asin to.
Ah! <laughs>